Og nakita nako sa iyang post ang iyang buy one take one na pizza. Aw, matik na lupad dayon. Pasutoy. <laughs> Going to New Bohol niya sa Barangay Manambulan. So sa Purok four ni siya, guys. Oh, open pa man gyud siya. Karon kay nakita na ko sa iyang post na buy one take one iyang pizza. Ka-crave man pud ta oy. Kalami ani. Surprise nako sila, guys. Patulog na me. <laughs> Ngaon pa dahil. <laughs> Food is life though. <laughs> Ang gabi eh. Gabi na gyud siya oh. Literal na gabi na. Nako karon sa New Bohol, guys. Diri ni sa Pretty Store. Pretty Store. Oh, palit ko og Marian's Pizza. Mm. Napod siya ano, Beauty White Soap. Pila kaya na no? Mm. Pangpagwapa. Habibi oh. Oh, na siya Habibi. Habibi. Thank you. Thank you, ma'am. God bless po. Tara! <laughs> Han? Me. Abri ra gud me. Abri sa. Ab alisa me. Alisa. Ah! <laughs> Uh, shout out ka Ma'am Marian's Marian's Pizza.
Oh.
Oh. Sa inyo Bohol lang ni guys ha. Uy, kalami ani uy. Mm, sige na. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the food that we about to partake. Yes, name pray.
Uy, kaupat lang may gihiwa.
Amen. Daraw, perting lami gyud. Wala ko katarong gunit sa akong kamot. Ma'am, lami kay imong pizza. Lami kayo, the best. Oh. Dagko kayo. Dagko kay hiwa. <laughs> Dagko kay hiwa. Thank you, ma'am. Buy one take one pa gyud. Oh, diri lang na sa inyo Bohol sa Manambulan.